Ah, ito, saka mo ito higpitan. Naputol eh. Ebe. Kaya saka mo higpitan to. Ito, tornilyo, higpitan. So, ibig sabihin pare, ito, ngayon, ito na siya eh. Dali ah. O, ito na yan pare. Ngayon ito pare, meron na siyang epoxy, meron siyang dinikatan ko siya ng glue. Tapos nila, uh, meron, lalagay mo pa ng epoxy dito sa labas. Kaya nga eh, sabi ko sa iyo, habang siya natutuyo, para siyang clay, pwede mo siyang ihulma pare na pabilog. Oh, okay? Huwag mo lalagyan yung ibabaw ha. Ayun. At huwag mo rin lalagyan yung loob. Ito lang labas. Okay? Ngayon, pag nakubera na yan ng epoxy pare, at pinatuyo mo ng mga dalawang araw, matigas na yan. Okay na yan. Pwede na yan gamitin pare. O ngayon, ito nga, eh, ito yung sinasabi ko kanina na wala kasi akong holder eh. Ah, ito na. Ito pare, inayos ko na ito. Oh. Yung spring. Oh. Okay na yan. Oh, yan oh. Oh. Oh, ayos na rin yan. Ngayon, eh, dadalhin ko na lang sa iyo dyan. Siguro pag bili ko uli ng gamit, paglabas ko, pagpunta ko dyan, saka ko siya ibibigay. Pero alam mo na gagawin mo rito, ha, epoxy mo yan. Ito yung mga pyesa pare, tingnan mo. Ang dami, oh. Oh. Meron mo sa dami niyan, wala man lang tumama rito kahit isa. Hmm. Eh, meron pa yan, ayan, oh. Oh. Mga pyesa yan, pare, oh. Marami akong pyesa rito, eh. At ito yung aking maliit na laboratorio dito. Dito ko yung ginagawa sa loob ng kwarto. Yan, meron ako dito. Yan. Meron pa nga akong re-repairin maya-maya. Mga naka-line up dito, mga naka... O sige pare, ay, dito lang muna ha. O sige. Basta tandaan mo yung tinuro ko sa'yo dito, ha? Epoxy mo to para lalong mas matibay. Kasi kung aasa ka lang dito sa, aasa lang tayo dito sa shoe glue pare, eh baka biglang pag dumating ang panahon, bumigay yan, eh, mababaklas uli yan tulad din dati. Kaya lang, kaya sabi ko siya pare, pag epoxy mo, dahil titigas yun, di ba? Hindi yun sa'yo ha, ito. Ito titigas, oh. Eh, pag mm, tumigas yun pare, yan, pan-lifetime na yun. Oo. Ang alam ko, ano lang yun, baka mga fifty pesos lang siguro yung, yung ano eh, yung epoxy, parang Colgate siya, maliit. Maliit lang na gano'n pareho. Maliit lang siyang gano'n, no? Ganyan lakalaki, oh. Uh, A and B, tapos paghahaluin mo. Mm. O, lamang yung hardener, konti. Tapos mix mo siya, kulay gray yun eh, pag na, pag na, ano, na, na-mix na gano'n, kulay gray ang kulay niya. Saka yan na ilalagay mo rito, sa labas.
O ngayon, ah, tanda mo, siyempre hindi yung pantay. Ngayon, habang natutuyo siya pare, parang pag napipisil pa siya eh, naipoporma pa eh. Ganun-ganunin mo, bilog-bilogin mo ganun. Para habang tumitigil, nakabilog siyang ganun pare, maiporma siya sa bilog. Nakasunod siya rito sa bilog nito. Yan, nakaporma siya dyan. Pero siya mo malalagyan sa ibabaw ah. O, ayan. Dito lang sa gilid yan. Nakaporma siya. At huwag mo rin sasakpan siyempre yung number. Kung ano lang yung itinuro ko, ayan, dito sa labas lang. Mm. Itong, itong labas lang to. Ayan, oh. Yung may mga guhit-guhit na yan, yan lang. Oh. Pero medyo kapalan mo ng konti, pero huwag naman yung sobrang kapal. Okay. So, pag matigas na yan, so magagamit mo na siya. Mapipihit mo ng gano'n at hindi na siya matatanggal. Permanente na yun. Oh. So, matibay yun. Okay? O, sige, hanggang dito lang muna. Dadalhin ko na lang yan pag uh, namili ko uli ng gamit. O, sige. Ito si Chody, the repairman. Huwag ka lang kukurap.